Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
18.
18? Sipag mo ah. Ako, ilang taon na? Hulaan mo lang ako, ilan na? Hulaan mo.
30, 34?
34? Oh, isa pa. 34. Isa pa.
30, 33?
33. So, bumaba. Malapit na, malapit na. <laughs> Malapit na. Ilan? Malapit na.
35?
35. Oh, ay, tumaas eh. Malapit na. <laughs> Yeah, last, last. Ay, ilang taon na ako? Tingnan mo mukha ko. Ayan eh. Oh.
30, 31?
31? Oh, malapit talaga. Okay, malapit na yun eh. Okay. <laughs>